Pumilit pumasok sa bahay ni Kimmy si Lakam Chiu. Gustong makipag-usap kung kailangan. Sinampahan na ng reklamo. Mainit-init na balita. Matatandaan na kasama ni Ate Twinkle ang aktres sa presinto para sa issue kay Ate Lakam. Ibinahagi rito na ilang beses muna nilang inimbestigahan ang lahat ng anomalya at pilit inaayos in private. Pero sadyang matigas si Lakam. Hindi ito nagpapakita para maipaliwanag ang mga nangyayari ngayon. Nagsampa ng kaso saka biglang sumulpot. Inisip siguro niya na never magagawa ni Kim Chiu. Ngunit sadyang sinagad at napagod, kaya idinaan na lang sa pagsasampa ng reklamo. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, kahit lumuhod pa yan at magmakaawa sa bahay ni Idol, kung ako sa kanya, huwag tatanggapin. Hayaan na muna na matuto. Siguro kung one million ang pinag-uusapan, baka maayos pa nila. Pero kasi umabot na ng ilang milyon at maraming properties ang naibenta. Mahirap kapag sugal, hindi yan basta-basta magbabago. Parusahan na dapat iyan. Ayon pa sa isang komento, kapag sobra kang mabait, inaabuso ka talaga at walang pakialam kung may masasaktan ka. Kaya dapat you set boundaries for yourself. Kasi sabi nga ni God, love yourself as much as you love others. Kimmy, sobra kang nagmahal sa pamilya mo. Kaya na-take for granted ka. Akala nila lahat kaya mong unawain kahit gaano kabigat na kasalanan nila sa'yo. Ngayon, matuto ka na sa ginawa nila. Set boundaries. God bless you more, Kimmy.